Grabe no, kapag ka nanay ka na nga, wala na talagang pahinga. Na parang akala mo meron talagang paligsahan sa palinisan ng bahay. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Oo, alam ko mainit, pero syempre kailangan natin alagaan yung mukha natin. Oo, mukha lang, hindi yung sarili. O siya, ayan, okay na yung mukha kaya ready na sa bakbakan. Uy, hindi. Paggabi na nga nito at mag-aasikaso na naman ng hapunan, pero syempre inuna ko na nga munang asikasuhin itong mga hugasin ko. Konti lang naman ito dahil pinaglutuan at pinagkainan nga lang namin ito ng mga bata nung tanghalian. Grabe na nga ang init ngayon kaya favorite ko na naman suotin yung mga damit ng Papa J. Hindi rin naman yung nagdadamit kaya nga ako na lang magsusuot ng mga damit niya. Meron nga nakapagsabi na parang bumata nga daw ako ng isang taon nung naglagay nga raw ako ng ribbon sa buhok. Kaya eto, sinuot ko na naman ulit para bumata na naman ako ng isang taon. O siya, ayan, tapos na nga ako maghugas at mag-aasikaso naman ako ng sinaing. Ubos na nga pala yung bigas na binili ng Papa J nung sumahod siya. Kaya nga eto, binuksan ko na nga rin yung bigas na pinadala ng follower. Kaya naman maraming maraming salamat po ulit dahil hindi na nga problema ang babae sa bigas. Apat na scoop nga lang din yung sinaing ko dahil marami pa nga natirang kanin nung tanghalian. At dahil mainit na nga yung panahon ngayon, palagi na nga rin ako naglalagay ng suka sa sinaing para iwas panis, ganun. Pero syempre, konti nga lang dahil baka naman maging paksiw yung sinaing. Mag-aalas 6 na nga rin ng oras na to, kaya nga pinalabas ko na muna yung mga bata. Same day nga lang pala ito nung nagpintura nga ako ng pintuan, which is kahapon nga yun. At sa sobrang init, inatuyo nga siya kagad ate. Dati pa man nung hindi pa nga ako nagpa-vlog, mahilig na nga ako mag-ayos ng bahay. Kaya nga pag umuwi ang Papa J, eh lagi nga siyang nagugulat sa itsura ng bahay. Pero ngayon, hindi na nga dahil kahit hindi pa nga siya nakakauwi, eh napapanood niya na nga sa mga mini vlog ko. Hindi man halata pero siya din talaga yung pinaka number one supporter ko. Namimiss ko man yung ganong era namin, pero mas excited nga akong mapaikot yung lamesa nga ng buhay namin. Dahil syempre hindi lang naman ito para sa amin, kundi nga para sa buong pamilya namin. Alam kong malayo pa, kaya nga lalo pang sisipagan. O siya, ayan, kakadaldal ko na naman, hindi ko na naipaliwanag sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa video na to. So ayun na nga, di ba pinalabas ko yung mga bata para nga makapaglinis ako ng maayos dito sa bahay. Kailangan ko na rin kasi talaga magmap dahil pati yung sahig namin ate, napakainit na ng singaw. Pamaya-maya lang din naman nung makatapos na nga ako magmap, eh umakyat na nga rin yung mga bata dahil madilim na. Tapos ayan, nagpahinga lang ako ng konti. At nung dumating na nga ang Papa J, eh nag-asikaso na nga rin ako ng ulam. Meron pang giniling dito sa bahay at habang naglilinis nga ako, eh pinalambot ko na nga yan dahil balak ko ang gawin niyang Shanghai at saka dynamite. O di ba mainit na tapos pangpapawis pa yung naisip na ulam.
Kasi pagod ka.
Di ba mga ate, sabi ko sa mini vlog ko kahapon, parang deserve ko nga ng pasalubong at in fairness, meron nga dala ang Papa J kaya grabe ang ngiti ng babae. Pero syempre, hindi ko naman yan para solohin dahil may anak ako ate, oo. Kaya eto, mag-prepare na lang tayo ng ulam.
Nagpabili nga lang ako sa Papa J ng carrots, kinchay, oyster sauce, siling green at saka syempre lumpia wrapper. Dalawang tarya nga na lumpia wrapper yung pinapabili ko sa Papa J. Para nga yung isa sa lumpia at yung isa sa dynamite naman. Pero mukhang nagoyo siya, oo, dahil 14 pieces lang yung naiuwi niya. O siya, ayan, hiniwa ko na nga rin sa gitna itong sili at tinanggalan ko na nga rin ng buto. At parang mali na naman talaga ako ng desisyon sa buhay. Dahil grabe ate, kahit tinatanggalan ko pa lang ng buto, eh ang sakit na nga sa ilong. Alam mo na talaga agad na maanghang. Pero dahil ginusto ko to, eh ilalaban pa nga rin natin to. Bahala nang umusok ang ilong mamaya. Una ko ang ginawa yung lumpia at dahil konti nga lang yung wrapper, eh kinapalan ko na nga yung pagbabalot. Tapos habang nagbabalot nga ako, eh pinainit ko na nga rin ng Papa J ng mantika para nga pag natapos ako, ilulutuin na nga rin kaagad. Dahil anong oras na nito, oo. Sa sala na nga rin muna kami nagluluto dahil nasira nga yung extension namin sa kusina.
Oops, teka lang. Kapag may nakita kayong ad sa dulo ng video na to, baka naman pwede wag nyo nang skip. Wala pang 30 seconds yan, mga mi. Salamat!